Una sa lahat, ah, wala na akong ibang masasabi kundi maraming maraming salamat sa iyo, ah, kapatid na Rafael na maligalig ng Europe.
Ayun.
Dahil sa pagkaayos mo sa akin ng aking ah, lisensya at ng aking ah, renewal ng aking takot, ah, malaking bagay ito para sa aking ah, kabuhayan.
Ayun, oh.
Tara na at sumama! Tara na at magala, kasama ang maligalig. Kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot. Mga kaligalig, kasama kayo dito, kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala, kasama ang ating maligalig, sumama ka dito. Ano, kamusta kayo? Tara sumamat manood, malilibang pa kayo. Pampatanggal ng pagod, galing sa trabaho. Magagandang lugar ipapakita sa video. Mga kaligalig, tara sumama ka.
So yo, what's up mga kaligalig? Ito yung office namin, no? Nandito kami sa labas ngayon kasi meron tayong uh, naging bisita or kinuha niya yung kanyang lisensya tsaka tacho dito sa aming office. At uh, tuwan-tuwa siya at makakabalik na siya sa biyahe. So pakita na natin. Mm.
Ah, yes, ah, magandang araw ah, sa mga kababayan natin sa Pilipinas saka dito sa Poland, ano. Ah, unang-una sa lahat, ah, wala na akong ibang masasabi kundi maraming maraming salamat sa iyo, ah, kapatid na Rafael na maligalig ng Europe.
Ayun.
Dahil sa pagkaayos mo sa akin ng aking ah, lisensya at ng aking ah, renewal ng aking takot, ah, malaking bagay ito para sa aking ah, kabuhayan.
Ayun, no? Balik truck.
Ah, sa lahat ng mga humihingi ng tulong dyan, legal at legit, ah, huwag kayong mag-alinlangan na kontakin si Maligalig at hindi kayo pahihiyain yan.
Ayun.
Eto na oh, ebidensya na.
Eh, may to, may patunay, may ebidensya na, ano. Oh, shoutout mo yung mahal mo sa buhay.
Hawak ka na. Okay, shoutout. Sasamantalahin ko na. No, sa shoutout sa misis ko, kay Lani Santiago.
Ayan.
Ah, ingat ka lagi sa pagpasok. At sa papa ko, ah, magpagaling ka. Ah, andito lang ako. Andito lang ako.
Nasaan bang lugar ang iyong mga mahal sa buhay sa Pilipinas?
Ah, siyempre, ayan, na sila Joanne, ah, si Jojo, si Denden, Jarel, ah, si Princess at Click Clay.
Ayun, oh.
Love you, mga bata.
Ayun, oh. Kitang-kita talaga nag-i-snow pa, oh, di ba?
At ang, yes, oo, talagang malamig na panahon. At sa mga kasama ko sa Rosario Maclang ah, Hospital, mga engineering, di ko na kayo isa-isahin. Sa mga tropang Marine, sura.
Ayun, oh.
Okay, salamat, ah, kapatid na Rafael.
Ayun. So ayun mga kaligalig, at isa na naman to sa natulungan natin, nagkaroon na ng lisensya at saka tacho, balik truck ito, balik hanap buhay sa kanyang uh, pakikibaka.
Mabuhay ka. Balik na.
Ngayon eh ganyan, ng snow, mais-snow ngayon.
Ah.
Babiyahe pa ito, tatlong oras pabalik sa kanilang lugar, tren.
So, so at ah, hindi nakapanghinayang bumiyahe, basta ito na.
O paano? Eh siyempre, tuwan-tuwa ka niya, no?
Wala.
So paano?
Okay, maraming salamat, maraming salamat.
Maraming maraming salamat sa tiwala.
Good luck, ha. God bless, God bless.
Ayun, salamat, salamat. So, sa mga nagnanais dyan, magpalakad ng lisensya at saka T R C, nandito lang kami. Message nyo lang ako at uh, tutulungan ko kayo paano kayo magkakaroon ng lisensya tsaka Code ninety-five tsaka tacho. So hanggang sa muli. Salamat!